Guys, so grabe oh, bagsak presyo, 4,895 lang oh. Meron ka ng NMAX version 2, grabe no, bagsak presyo. Meron din ulit na NMAX na black naman color nito guys, ayan oh. 5,042 lang, may NMAX ka na, version 2 rin to. Meron dito Honda ADV oh, 160. Ayan guys, oh, 6,983 lang. Honda Beat oh, guys oh, 2,636 lang. Vios 40, 2,751 lang guys. Ulit na yellow, 2,823 lang oh. Mapapasayo na to. Guys, naghanap ng Suzuki oh, Suzuki Burgman version 1, 2,916 lang, grabe oh, bagsak presyo. Honda Click version 2, 2,936 lang, magkakamotor ka na. Hey guys, welcome back again to my channel. So, nandito naman tayo guys sa another auto vlog natin. Ito, meron na naman tayo na-discover na moto mura or murang motor. Kaya guys, kung bago ka lang po sa aking channel, no, baka naman makalambing po sa inyo na subscribe, like, share, comment. Pakihit nyo na rin po yung notification bell para updated kayo sa aking mga video. Guys, yung na-discover ko na naman na repo dito, ito mga top of the line na naman, NMAX, kaya Honda ADV, yan, at marami pang iba, no? So, ito yung mga madalas na hinahanap sa atin ng mga solid subscribers natin, followers natin sa FB. So, ayun nga pala guys, to flex ko rin po, no? Kung ano, pakipollow nyo rin po ako sa aking FB page o MJCC Store, saka sa aking FB Marjon Felipe, sa ating TikTok MJ7TV rin. About sa mga repo din po yan. Ayun guys, ang location nga pala natin, nandito tayo sa kilometer 17, Barangay Malanday, Valenzuela City. Ayan, so motor trade. Ayan. So ayun guys, yung requirements nga pala, nasa description box sa mga nagtatanong sa atin, no? Saka yung complete details, yung contact number, pipin ko na lang po sa description box. Pati yung location, bukod dito sa ating vlog. So ayun guys, magsisimula na ako. Samahan niyo ako, wag natin patagalin. Let's go! Guys, bago tayo magsimula, ito, papakita ko lang sa inyo yung ano, yung mga motor dito na malulupit. Ito, mga top of the line. Hindi gaano karamihan yung motor dito, pero mga solid, no? Ito yung madalas hinahanap sa atin. So, meron dito NMAX Gray. Yung color, oh. Version 2 yan, guys. Ayan, oh. Saka meron din NMAX version 2 ulit na black. Tapos, Honda ADV. Yan, Honda ADV 1.
Na black, silver ang color, tapos Honda Click version 3. Yan, at tapos meron din dito Suzuki Burgman, Mio Sporty, Honda Beat, Honda Beat, tapos Honda Beat ulit, at itong Honda Click. Ayan, no. So ayun guys, mag-start na tayo. So guys, first stop natin dito, meron dito nakita na tayo na Honda Beat version 1. Ayan, no, na 110cc. Ang color is black and gray, orange, white. Ayan. So ito yung cash price nito guys, 70,670. Ngayon naka-discount siya. Grabe, bagsak presyo, 44,703 na lang, oh. Tapos naka zero down payment. Tapos 2,636 na lang ang kanyang 3 years installment. Tapos ayan, oh, ay ang kanyang mileage pala guys, so 21,715 53. Ayan, tapos ang kanyang model 2022. Ayan, nakarehistro pa to guys, oh. Ayan, oh, 3 years and 1 month nakarehistro. So ayan. Ito guys, may side mirror pa, stock. Tapos yung kanyang fairings makinis pa, makintab pa. Tapos yung kabuuan ng kanyang headlight, itong harapan, no, naka-stock na signal light, aftermarket yung headlight. Tapos fender niya, stock pa rin. Tapos gulong, ayan, okay pa naman sa hindi maselan. Tapos yung kanyang front disc brake, naka-stock pa rin sa kanyang caliper. Yung kanyang seat cover, ayan, naka-stock pa rin guys, saka yung kanyang grab bar. Guys, next up natin, meron tayo nakita rito, Honda Beat na dilaw, no? Yellow color black. So bihira lang ako makapag-vlog nitong ganitong kulay, no? May halo siya na blue. So ang ganda ng kulay nito, kitang-kita, no? Kahit sa dilim. Ayan, ito 71,160 yung kanyang cash price. Ngayon guys, naka-discount siya, no? 48,628 na lang. Tapos naka zero down payment, 2,823 na lang yung kanyang 3 years installment. Tapos ito guys, nakalagay dito, no? Yung kanyang tinakbo or mileage, 18,000 km pa lang. Model niya 2024 model. So version 3 na pala to guys. Ay, nakarehistro din, no? 8 months. Oh, 8 months pa lang ginamit, oh, ayan, oh. So batang-bata pa to, no? So stock pa yung mirror niya. Tapos sa kanyang fairing sarap, napaka-solid pa, no? Stock pa yung signal light, headlight niya. Fender niya, makita pa rin, halos bago pa, gulong makapal pa rin, no? Tapos yung silipin natin yung kanyang disc brake. Masikip kasi doon guys, eh. Yung disc brake niya, stock pa rin, tsaka yung kanyang caliper. Ang gilid niya, oh. Tapos yung kanyang seat cover, Stock pa rin guys. Wala pang ano to, no, plaka itong version 3. So ayan yung kabuuan ng kanyang physical appearance. Walang basag, walang bangas yung kanyang side mirror. Na Honda Beat na version 1. Ayan, may plaka na to guys. Oh. Tapos stock pa yung grab bar, taillight niya. Stock pa rin, fender, pipe, gulong, footrest, saka yung radiator niya. Ayan. So stock, walang ba remembrance ng pusa yung kanyang seat cover. Walang basag yung side mirror. Natin Mio Sporty na silver ang meron dito. Gray ang color, no? Dark gray. So check natin yung price guys. So 73,900 na lang yung kanyang cash price. Ngayon ay 47,125 na lang, oh, naka zero down payment. Tapos 2,751 na lang yung kanyang 3 years installment. Yung kanyang tinakbo guys, mileage niya 7,000 mahigit lang. Model niya 2023, nakarehistro din. Oh, 1 year pa lang ginamit, saka 8 months. So stock pa yung kanyang side mirror, no? Halos bago pa yung harapan nito, no? Minimal lang yung nakikita natin mga gasgas dito sa ano, sa headlight cover, pero overall solid pa yung kinis nito. Ayan, oh, may makapal pa yung gulong, stock pa rin yung kanyang disc brake saka yung caliper niya. Ayan, wala pa siyang plaka guys. Goods na goods pa yung kanyang taillight, grab bar niya, aftermarket na yung seat cover. Yung kabuuan ng kanyang pipe, gate guard, gulong, saka yung gilid niya, no, yung panggilid niya, walang mga bangas, walang basag. Kompleto pa yung mga fairings nito sa footboard. Walang basag yung side mirror. Tinakbo nito 7,000 lang guys, so batang bata tinday. Suzuki Burgman version 1 guys. So check natin yung pricing nito. White, glossy white, tsaka glossy white and black ang kanyang color. So yung tinakbo nito, price nito guys 78,504 ngayon 50,578. Ang laki nila mag-discount guys, oh. So halos sa 2,000, no. Tapos naka zero down payment, tapos 2,960 na lang, oh. Grabe, unahan na kayo dito guys. Halos pamigay na to, ah. Ang tinakbo nito guys 8,000 pa lang. Tapos year model 2022. Nakarehistro pa. 2 years pa lang and 3 months na ginagamit. Ang good news, ayan oh, stock pa yung mirror niya, windshield pa. Windshield stock pa at intact pa, no? So headlight, fairings, goods na goods. Stock pa yung disc brake saka yung caliper. Tapos stock pa rin yung kanyang seat cover. Yung kanyang side mirror, walang basag, walang bangas. Tapos yung kanyang May plaka na to guys, good news ulit. Tapos, well, ayan, oh, walang basag, walang pangat din yung mga taillight cover nito. Stock pa rin yung mga ilaw dito sa left side. Ayan, yung emblem niya, nandiyan pa, no? Ganda. Tapos footrest, nandiyan pa rin. Side stand, nandiyan pa rin. Footboard, walang kulang na fairing. Tapos yung digital panel, oh, intact pa, walang basag. May charger na rin to. May silver dito, gray dito, matte gray na black ang combination ng color ng NMAX version 2 guys. So eto, check natin yung kabuuan ng presyo nito. Yan, NMAX ABS version, 140,000 na lang, 165. Tapos, ayun oh, 96,000 na lang. Grabe, ang mura nito ah. 823.75. Down payment, 4,842. So, para ka lang kumuha ng Honda Click. 4,895 ang kanyang 3 years installment. Grabe oh. Tapos ang kanyang mileage, wala, hindi binanggit. Model, 2022 model, nakarehistro. 2 years and 1 month pa lang siyang ginamit. So, bata pa yan. Yan, batang bata. Okay pa, 2 years pa lang. So, goods pa yan. Goods na goods pa yan para sa isang branded na NMAX. So, eto guys, may side mirror pa siya. Handle grip niya, brake lever, stock pa rin. <laughs> May dumaang motor guys. So, windshield niya, nandiyan pa rin, no? Tapos yung kanyang headlight cover, yan, makinis pa, halos bago pa guys. Wala akong makita man lang minimal na gasgas. Tapos yung kanyang fender sa harap, goods na goods. Tapos ito may mga kalawang lang yung kanyang sa caliper, tsaka yung mga tornilyuhan. Madali na yan guys. So, yung signal light niya, goods na goods pa. Walang basag, walang bangat. Kanyang fairings nito guys. So, eto yung kanyang tail light, oh, solid pa oh. So, halos bago pa. Ito lang, may issue lang yung kanyang seat cover. Mura lang naman sa aftermarket yan. Sa TikTok shop ko, MJ7TV, mura lang yan dun guys. Doon kayo umorder. Tapos, yung kanyang side mirror, ayan, walang basag, walang bangas. Tapos yan, ano, yung kanyang panel, wala rin basag, walang bangas. Yung kanyang handlebar, yan, intact pa yung kanyang charger, footboard niya, kompleto pa yung mga fairings niya. So guys, may plaka na to. Ayan. So overall nito, okay naman siya, no? Okay pa guys. Then meron dito nga black na NMAX ulit na version 2. 2022 model ulit. 2024 model na to, no guys. Ayan, no. So eto, check natin yung price nito. NMAX ABS version, 144,500. Ngayon 100,075 na lang, oh. Tapos ang down payment 5,004 lang. Tapos 5,042 ang kanyang 3 years installment.
Walang binanggit ko ilang tinakbo. Year model, 2024 model. Nakarehistro pa guys. 2 years and 12 months pa lang siyang ginagamit. So may side mirror pa to guys. Ayan. Wala na yung windshield pero okay pa yung kanyang headlight. Basag yung mga headlight, fender niya, stock pa, gulong makapal pa, saka yung front disc brake caliper. Yung seat cover niya, stock pa rin guys, walang remembrance ni Muning. Good news, yung kanyang side mirror, walang basag, walang bangas. Panel niya, no, yung kanyang digital panel, intact pa, walang basag, walang bangas. Footboard niya, goods na goods. Tingnan natin yung left side nito, no, na fairing. CVT cover, dual shock, saka yung kanyang footrest, side stand, intact pa, saka stock pa. Sa right side naman, nandiyan pa rin yung footrest. Tapos yung radiator niya, no? Wala na yung cover, pero yung kanyang dual shock stock pa rin, tsaka yung pipe niya, heat guard stock pa rin. Wala pa tong plaka guys. Solid pa rin yung kinis ng kanyang taillight cover, stock pa rin yung mga ilaw niya, no? Pati sa reflector, yan. Nakita tayo dito Honda Click version 3, 2023 model, blue. Glossy blue, tsaka glossy black. At light brown ang combination ng color guys. So check natin yung price. So ito, oh, bagsak presyo rin, 82,020, 57,360 na lang, oh. Ang laki ng nabawas guys. So zero down payment, 3,239 na lang yung kanyang 3 years installment. Stock pa yung handle grip niya, left and right, tapos yung kanyang brake lever stock pa rin. Wala nang side mirror guys. Meron lang minimal scratches na hairline, tapos pero yung kabuuan ng fairings dito sa harap, ayan, oh, goods na goods. Wala kang makita mga basag, bangas. Ito sa kabila, ayan, tapos fender niya, goods pa, gulong, paliti na to, no? So stock pa yung kanyang disc brake tsaka yung caliper. Click version 3 guys. Stock pa yung kanyang taillight cover na walang basag, walang bangas. Taillight niya, stock pa rin. May temporary plate na siya, no? Tapos fender niya, stock pa. Wala na yung heat guard pero stock pa yung kanyang pipe. Gulong niya around 60, 50, 60%, no? Tapos footrest niya, nandiyan pa rin naman, no? Left and right. CVT cover, intact pa, tsaka yung kanyang dual monoshock niya. Footboard, walang bawas yung mga fairings, kompleto, no? Tapos yung kanyang digital panel, solid pa yung kinis. So, Honda Click version 2 guys, meron tayong nakita rito, no? Na black, glossy black ang combination, ang color, isang color lang to. So check natin yung price.
Ito, 79,050. Ngayon, 50,988 na lang, no? Tapos naka zero down payment, 2,936 na lang yung kanyang 3 years installment, guys. Tapos, fender niya, stock pa rin, gulong niya, no? Makapal pa, naka-stock pa rin na disc brake. Tapos yung kanyang caliper. Seat cover niya, may mga issue na, may mga sira-sira na, no? So, mura lang naman sa aftermarket niya. Grab bar niya, stock pa rin. Kaya may plaka na to, guys. Good news. Tapos, yung kanyang signal light, stock pa rin, fender. Heat guard niya, wala na. Pero yung pipe niya, stock pa rin. Gulong niya, around 60%. Tapos, naka-intact pa yung mga footrest, radiator cover, CVT cover, saka yung footrest dito sa left side. Yung footboard niya, kompleto pa, walang bawas. Ayan. So, walang basag din yung original niya na side mirror. Panel niya, ayan, no, intact pa, walang mga basag. Meron na siyang cellphone holder. But not the least, Honda ADV 160. Na nagre-request sa atin, ito, meron na tayo naispatan dito, no? So, color nito is glossy gray. Gray combination ng black, no? Dark gray. So, 166,000 yung kanyang price. 166,20. Tapos, ang discounted price, 142,870 na lang, guys. Tapos, 7,141 ang kanyang down payment. Ang kanyang 3 years installment, 6,983. Tapos, ang mileage niya, 18,000, no? Yung tinakbo niya, year model 2024. Nakarehistro pa rin, guys. 10 months pa lang siya nagagamit. Ito, guys, wala. May side mirror to, pero wala na yung windshield niya. Pero, ang maganda, guys, yun. Nandun pa yung mga original na signal light. Tapos, yung kanyang harap na fairings, signal light, headlight, goods na goods pa, telescopic. Tapos yung kanyang fender, naka ABS version, caliper niya, caliper, disc brake, stock pa. Tapos yung kanyang gulong, goods pa naman, no? Ito yung kabuuan ng kanyang physical appearance dito sa left side. Footboard niya, walang kompleto yung fairings, walang basag. Emblem niya, nandiyan pa, oh, ayan, oh, ADV 160, makinis pa yung gilid. Pati wala pa tong plaka, guys, pero stock pa lahat yung taillight cover, signal light, walang basag, walang bangas. Tapos yung kanya fender, stock pa rin. Tapos pipe niya, stock pa rin, pati yung heat guard, radiator cover niya, nandiyan pa, footrest sa right side, saka yung kanyang original na shock na may baso, na gold ang kulay, nandiyan pa. Tapos CVT cover, ayan, oh, intact pa lahat, pati yung dito sa left side na footrest, pati yung side stand niya, guys, oh. So, eto, halos bago pa yung kanya seat cover.
Tapos yung kanyang naked handlebar, nandiyan pa, no? Original pa yung kanyang handle grip, pati yung kanyang brake lever left and right. Tapos walang basag, walang bangas yung kanyang side mirror. Tapos yung kanyang digital panel, solid pa yung finish. Ayun guys, hanggang dito na lang po muna, no? Kung nagustuhan nyo yung ganitong klase ng vlog natin, huwag niyo po kalilimutan mag-subscribe, like, share, comment. Pakihit nyo na rin po yung notification bell para na-update ko kayo sa lahat ng video na aking i-upload. So yun lang guys, maraming salamat po sa panonood. Keep safe, God bless. Ayan.